Unti-unti, binubuo natin team natin. Pero ending, minsan tayo na rin gumagawa. Ayaw natin magkamali sila. Nag-aalala tayo, baka lalo lumaking problema. So, hindi natin maipaubaya ang mga inquiries, baka hindi nila ma-close, baka hindi nila to kayanin. So, ang dami nating worry. So, ending, okay, Gilibers. So, imagine natin to ah, sa lahat ng mga negosyante. Imagine mo na habang nasa bakasyon ka, ang business mo ay tuloy-tuloy. Meron kang benta, masaya ang kliyente mo, walang problemang nag-message sa'yo, walang text, walang tawag na nagsasabi na may complaint dito, nag-stop yung operations, may problema. Pag-uwi mo from vacations, nakita mo ang dami ng sales, intact ang business mo. Alam mo kung anong tawag doon? Not magic. Yes, hindi yan magic, hindi himala, hindi imposible. Ang tawag po dyan is you have systematized team. Yes, meron kang nakasystem at structured na team. Di ba? Yan ang pangarap natin. Alam nyo, matagal ko na rin po pangarap yan. And I'm happy to say na nagagawa na po siya ngayon dito sa team namin, sa Rockstar. Palakpakan. First, sa production team namin, so automatic, running na ang mga videos natin. Second, sa business po natin, I M G Rockstar, automatic. Minsan nakikita ko na lang po sa email ko, merong nag-Kaiser, merong nag-join sa community namin. And third, sa Rockstar Seminar and Coaching, nakikita ko na lang, Doc, eto na yung paid, eto na yung participants mo. Like ngayon, batch two na tayo sa, uh, school owners. How to run your school as a business. By the way, kung school owner ka, you can attend the seminar. Monthly na po yan. P M E sa personal F B ko. Yan po ang personal F B ko. So, lahat ng po yan is nagaganap na kahit wala na ako sa sistema. Kahit natutulog ako, actually pagising ko, may sales na kami. Kahit saan ako magpunta, automatic, nagre-run na po ang systematized team natin. So, I'm happy to say that after how many years? Since pandemic, problem ko na po ng system talaga. Then, post-pandemic, problem pa rin. So, ngayon, naging malinaw na po ang lahat. Yes, <laughs> meron ng system. So, Doc, anong nangyari? Ito po, simulan natin sa problem. Okay? So, sa lahat ng mga business owners, let's start with this problem. So, nung nagsimula tayo magnegosyo, of course, we are excited. At ang isa pa nating mindset, gusto natin lahat maayos. So, ang tendency is gawin natin lahat. Okay? And meron tayo mga na-hire. Merong nag, uh, nag-apply, nag-hire naman tayo, unti-unti, binubuo natin team natin. Pero ending, minsan tayo na rin gumagawa kasi ayaw nating magkamali sila.
At nag-aalala tayo, baka may, you know, lalo lumaking problema. So, hindi natin maipaubaya ang mga inquiries, baka hindi nila ma-close, baka hindi nila to kayanin. So, ang dami nating worry. So, ending, nagkaroon ka lang ng trabaho sa business mo. Pero, hindi ka naging entrepreneur. And the worst thing is, nabe-burn out tayo. Kahit kumikita tayo ng pera, mabe-burn out ka din sa everyday you are solving problems. Every day, ikaw yung nakatutok. Imagine mo, worst, ah, worst. Ikaw pa nagbubukas ng uh, negosyo mo, ikaw pa nagko-close. Everything, kailangan ka ng negosyo mo. So, nabe-burn out tayo. Alright? So, Doc, anong dapat natin gawin? Ito yung second. The reality is, we have to change the system. Okay? So, kailangan may baguhin tayo. Kailangan tanggapin mo yon na kailangan meron akong babaguhin. Okay? So, tanggapin mo na kailangan may mabago. Pag hindi mo tinanggap yan, diyan tayo magkakaproblema. Diyan din po ako nahirapan eh. Sabi ko, hindi, kailangan akong gumawa nito eh. Kailangan ko yung sumagot sa lahat. Pero sa personal life, di ko ako pa rin sumasagot. Pero sa page, di ko na po kaya. Sobrang madami na po talaga inquiries. Magkaka-paralyze na ng kamay ni Doc. So dati, gusto ko ako yung kausapin ko yung client. So dati, ako mag-follow up, mag-send nito. So it can't be. Hindi po pwede. Alright? So, anong gagawin natin, Doc? Ito yung mga tips para magkaroon ka ng systematic na team. Para ikaw, hindi ka ma-burn out, ma-enjoy mo din ang buhay mo, ma-enjoy mo yung kinikita ng negosyo mo. So first, you have to define the system. Para hindi ka matakot, define mo yung system. Okay? So, system, that means, ilagay mo, isulat mo, ano yung mga steps na gusto mo. Like ako ah, kasi mga followers ko more, mostly forty years old hanggang sixty. So, iba yung sistema namin. Kaya hindi ako one hundred percent automated po eh. Hindi po. Kung wala kang kausap, puro A I, hindi po kami one hundred percent A I. Okay? So, inalis ko po yon kasi gusto ko, step by step, masagot talaga namin kayo. Kaya if you will be messaging sa aking F B page, yan po ang aking F B page. Kung magme-message ka dyan, tao po ang sumasagot. So, in-identify ko yung sistema ang gusto ko. Ayoko ng one hundred percent automated. So, meron po dyan taong sumasagot. So, kailangan klaro. So, isinusulat ko po ang unang sagot, pangalawang sagot, pangatlong sagot, pang-apat na sagot. Okay? So, dapat ikaw mismo, bago mo i-delegate yan, malinaw sa'yo. So, you have to define the system. Define the procedure. And second, define the culture na gusto mo. Very important. Anong kulturang gusto mo? Bago ka bumuo sa team o bago mo ipagkatiwala sa team mo, kailangan alam nila ano yung culture na gusto mo. Kasi yung culture na yon, yun yung dadalhin ng team mo. Yun yung mensahe din nila. That will be their culture also. Sa Rockstar po, malinaw ang kultura. Alright? So, hindi pwedeng sobrang masungit. Okay? Hindi pwede yan. Hindi pwede na hindi mo tiyagain yung mga kliyente. Ang kultura ko po, masayang nagsasagot dapat sila.
Masaya silang nagre-reply. Very rockstar dapat ang touch. So, yun yung culture. Kasi, hindi na ako yung kausap nila, sila nang kausap nila. So, dapat, kung paano ko gustong i-treat ang client, ganun dapat nila tinitreat. So, you have to define your cultures. Kausapin mo yung team mo, sabi mo, eto ang gusto kong approach. Gusto ko masaya lang lagi. Alright? So, third is, you have to train and trust. So, dapat nagtitrain tayo. And pagkatiwalaan mo din sila. Mahalaga na may tiwala ka eh. Alam mo, nung una, parang sabi ko, pagkakatiwala ko ba talaga to? Sila talaga yung sasagot. Naisip ko, maku-close ba nila to? Kaya-kaya nilang i-close to mga, mga inquiries? So, sa I M G, sa Kaiser, and sa seminar namin, kaya-kaya nilang i-close? Sa production team ko, kaya-kaya nila to? Kaya nilang gawin na everyday meron kaming upload. But I trusted them. So, sa production ko, may leader ako, sa tagasagot ko. So, pinagkatiwala ko, you, you have to trust. Kailangan magtiwala ka sa capacity nila, sa kaya nilang gawin. So, kung nag-alanganin ka, the more na dapat kang mag-train. Alright? Measure, don't micromanage. So, tingnan mo lang. Ganito. Una, magbigay ka ng criteria. Then, let them do it. Then, you measure or monitor them based on the criteria. Not micromanaging. Example sa amin, ang bilin ko, ganito dapat ang pagsagot. So, meron kaming criteria. Paminsan-minsan, tinitingnan ko kung nasusunod yung criteria na yon. So, doon ako nagbe-base ng measure sa agreement namin. But I don't micromanage. Hindi ko tinitingnan pa isa-isa araw-araw kung paano sila magsagot. Hindi ko na yun iniisa-isa. Nagre-random checking ako, yes. Okay? So, you measure, but you don't micromanage. Alright? So, now, ito po yung mga principles. Bakit kailangan kang mag-train ng isang team para magawa yung gusto mo, yung culture na gusto mo, tuloy-tuloy ang benta, tuloy-tuloy ang kita ng negosyo mo habang nagpapahinga tayo. Okay? Hindi naman nagpapahinga actually mga empleyado eh. Habang nag-iisip tayo ng bagong strategy. Ito yung trabaho natin. Nag-iisip, nagbabasa, bumubuo ng bagong strategy. Yan ang kailangan gawin ng isang entrepreneur. Okay? Now, these are the principles. First, the principle of leverage. So, your team multiplies your time. Okay? Your talent and your ideas. So, imagine kung meron kang sampung team, you multiply your time ten times. Tingnan natin ang mga mayayaman. Henry Sy, ilan ang empleyado niya sa S M? Minultiply niya yung sarili niya thousand times. Sa ilang libo niya minultiply ang sarili niya. So, kung meron kang twenty teams, twenty employees, you multiplied yourself ng twenty times. Isn't it amazing? Kaya the more na tao na nagtatrabaho for you, the more na minumultiply mo yung sarili mo. Your time. Napakahalaga po ng time natin. Okay? Next po, the principle of empowerment. So, empowerment happens when you stop micromanaging and start mentoring. Doon ka pa lang nag-empower. Di ba lagi natin narinig na you have to empower your people? Ano ba talaga ibig sabihin nun? When you stop micromanaging, you empower them. And pag nagme-mentor ka na lang, empowered na sila.
Okay? So, dapat isa yan sa ginagawa natin. Isa yan sa paniwalaan mo. And number three is the principle of sustainability. If your business stops when you rest, you're in danger. Alright? Isa din po sa nagpagising sa akin to. Nung nagsasagot po ako, pandemic time, no? Uh, after pa- post-pandemic na, ako sumasagot lahat ng inquiries, naipag-usap, ang dami kong gadgets, apat. So hanggang sa nagkasakit na po yung dalawang kong kamay, nagpapunta na ako ng therapist sa bahay namin para hilutin ako. So naisip ko, what if hindi, na, hindi ko na magalaw yung mga kamay ko? What will happen to my business? What if hindi ko na pala kaya, magkasakit ako, ma-confine ako, mag-stop ang business ko? That's a wake-up call to me. So, ganun din isipin mo. What if magkasakit tayo? Hindi natin sinasabi yun. What if lang? Or what if kailangan ka ng family mo? Hindi ka pwede mag-function sa business mo. Stop ng business mo. Hindi naman pwede yun, di ba? Hindi tayo papayag ng ganun. Okay? So, conclusion ni Rockstar, when you build a team that runs without you, you don't lose control. You gain freedom, focus, and future. Okay, <laughs> let's go, let's go. Kape po tayo, kape po.